Bulok ang pagkatao, kaibigan lang sa material. Ayan na naman siya at lumabas para magbigay ng panibagong palabas. Nagtapang nag-angas, itong si Boy Ungas. Diyan ka magaling magkunwari na matigas. Sus, di mo kayang humarap na mag-isa kahit sa nasaan ang walang kwenta mong tugma. Good vibes, pe! Sana naman palusot, ba't di mo aminin na hindi ka na makasagot?
Teka lang, teka lang kapuso, linawin mo. Baka marami na namang mag-react dyan.
Tama, baka hindi matukoy ang tunay na salarin. Maguluhan ang mga kapamilya kung sino ba talaga ang tunay na may sala. Gas Abelgas.
At Mike Enriquez po!
Ha! Istorya he! Ang sino mag-react sa pulang tinamaan sang hagisan ng bato, bukol lahat ng himagsikan.
Ganyan mag-isip, mga batang isip, nagpupumilit kahit di makahigit. Ayun, tuluyan na bad trip at napagtripan ang aking peak. Pakana ng mga Showtime boys, mga flip top, flip rap, flip up noise habang kami out of town, making them noise. Sideline lang itong pambababoy, bad boys kasi wanted daw. Gangsters na nagsusuot ng blouse, freestyle kid, you can put me down. Himagsikan, bitches, bunch of clowns. <laughs> Piko na pod na. Di nila ako kaya sa rap, kaya di na.